Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uh, ngayon mga kapatid, uh, ang uh, tatalakayin natin ay ano nga ba, ang gantimpala ng taong nagpakain ng isang nag-aayuno o nagfa-fasting. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit hindi pa po Ramadan ay talagang uh, nagbi na po siya at nagpapakain uh, at uh, pag may humingi sa kanya ng tulong, talagang hindi niya tinatanggihan. Pero pag ng Ramadan, mas lalong uh, nadudubli po ang pagiging mapagbigay po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, ano ang gantimpala ng taong uh, nagpa-iftar o nagpakain ng isang nagpa-fasting? So ang sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri." "Man fattara kana lahu mithlu ajrihi." Gaira annahu la kusumin min ajri imi shay. So ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sinuman na nagpa-iftar o nagpakain sa isang nagpa-fasting ay magkakaroon siya ng gantimpala na katulad nung nag-aayuno na hindi na nababawasan ang gantimpala pala nag nagfasting. Ibig sabihin pagka nagpakain ka ng isang nagfa-fasting ay ang ang gantimpala mo ay katulad din ng gantimpala pala nung nagfa-fasting na hindi po nababawasan ang kanyang gantimpala. pala. Ibig sabihin, napakalaki ng gantimpala ng isang uh, taong nagpakain po ng isang nag-aayuno. So dito mga kapatid ang tanong ng ilan sa mga kapatid natin, ah, kailangan ba talaga ang ipapakain natin ay masasarap, mga, mga masasarap na ulam, kanin, protas, kahit ano po ipapakain natin, makakamit po natin ng gantimpala na ito. Kahit sabihin natin na ang maipakain mo lang isang tamar o isang plato ng kanin o kaya ay isang pastil o kaya ay isang baso ng tubig ay makakamit niyo po ang gantimpala na yan na katulad po ng gantimpala ng isang nag -fasting. Ibig sabihin, alimbawa, mayroon kang napainom na sampung nagpa-fasting, lalo na pag kamarami ka na ipakain sa kanila. Yung tubig nga lang na may painom mo sa kanila ay katumbas na po yun na ikaw ay nagpa-iftar po sa kanila. Ibig sabihin, pag nakapagpakain ka o nakapagpainom ka ng sampu o mahigit sa... Uh, maraming ayuno ay gagantimpalaan ka ng bawat isa sa kanila ng katulad ng gantimpala niya na hindi po nababawasan ang kanilang gantimpala ibig sabihin, dubli-dubli po ang gantimpala mo kapag uh, lagi kang nagpapakain ng nagpa-fasting, lalo na pag marami kang napapakain na nagpa-fasting so yan lang po mga kapatid uh, hindi po mahirap na magpakain kahit ano po may pakain natin kahit nga sabi ko ng putubig kahit isang tamar, basta na tayo ay magkakaroon tayo ng gantimpala na katulad ng ng gantimpala ng isang nagfa-fasting na hindi po nababawasan ng gantimpala nung nag-aayuno. So hanggang dito na lamang wallahu aalam wa sallallahu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi